Happy New Year, everyone! Ako si Jay. Kilala niyo ba si Kween Yasmin? Isa siyang sikat na online personality, singer at spoken word artist. And ngayon naman, nag-start siya ng Mango Grahams business. Kaya naman na-curious ako. And kaya umorder ako ng Mango Grahams kay Kween Yasmin. Panoorin niyo na akong kumain. Natikman ko na. Ang tanong, okay ba o hindi? Okay. Let me put it this way. Pag tinikman mo yung Mango Grahams, parang matatransport ka talaga sa heaven. Kasi sa unang kagat mo pa lang, parang gusto mo nang mamatay. Mamatay sa sobrang saya. Sa sobrang saya, nakakabaliw. Parang pag-ibig. Feeling mo, in love ka habang kinakain mo yung Mango Grahams. And di ba pag in love ka, para kang addict kasi nakaka-addict siya. Sobrang nakaka-addict, nakakasira na siya ng buhay. And di ba pag sira na yung buhay mo, doon mo na ma-experience yung true happiness. Kasi doon ka matututo to find joy sa lahat ng mga bagay, lalo na sa mga simple and little things. So all in all,